Huy! Unsa ka? Nabuang.
Hawakan, hawakan mo. Hawakan mo.
Unsa na siya? Tol.
Okay.
Uy. La. Na nabuang na. Dax. Huy. Unsa ka? Nanyabag na ron. Huy. La, dugong ba tol? Tol. Sige. Dugong ba ni Dax? So what's up tol, isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga tol. So ito yung karugtong ng ating video tol. So yun, kasama ko pa rin si Padan tol. Dalawa pa rin kami kasama. Dyan sa unahan nag-intro tol. No? So dito kami napadpad sa lugar na to. So yun tol. Tuloy pa rin tayo sa paghahanap sa kay ano sa isang kaibigan na si Luz, no. Si ano pala, kalimutan ko talaga lagi. Si Inday, no, na bihag ni Los. So yun nga, humabol kami tol. So matindi yung bakbakan na pinagdaanan namin tol dun sa tulay, no. Ang dami palang bantay dun. So yun tol. Sana makita natin sila SG, no, sila Dax. Kailangan nila ng tulong natin tol. So yun nga. Stay tayo tol kahit gutom, no? Gutom, pagod, ulan, init. So kain tayo ng sayote tol. Sayote lang kinakain natin. So badan, ang kinain niya din, sayote din, no. So andun si Badan tol. So, wala tayong dalang tubig. Kasi parang malayo tayo sa tubig doon, no? So pero may manarinig naman akong sapa, ilog, maingay.
Dan. Drone na ba? Drone. As tingo ba drone na sa bandido?
Drone?
Oh. Mao na ba uso ro drone? Para monitor ka.
Ingat tayo.
Mo gani.
Para si Idol, no, nagpa sayote. Pero parang kulang pa yung sayote.
Hmm?
Ito pa ako sa ano.
Tagay pa ko ba, gutom na ko ba?
Oh.
So yun.
Idol, ito yung
Tapos na kumain si Badan ng sayote. So
hindi pa man tumuro.
Ako na naman.
Pero ibibigay natin kay JUNJie. Kasi tapos na kumain.
Gutom talaga.
Oh!
Ba. Oh, baguan kan. Kailangan man ilaga.
Hindi, kahit hindi yan tumuro. Pero
Mas mahimot ang ilaga ano ba?
yung visa na yan, malipas gutom ba?
May gutom jud ko maayo bay.
Kumain ka. Tapos na akong kumain. Awa ko kay JUNJie, mga idol, kasi
Kinain lang ng ilaga tol, oh. Pero kainin pa rin natin para malagyan lang yung tiyan natin. So si Badan tapos nang kumain.
Wag mo lang. Sus.
May dala man akong kutsilyo. Balatan natin kasi yung kinainan ng daga ba?
Masarap yung walang balat. Kasi vitamins daw yun, sabi nila, vitamins daw yung may balat.
Vitamins na para ano?
Siyempre naman, alam mo naman na taglay natin yung pagkalalaki natin.
Pagwapo?
Di, kailangan talaga na
Pagwapo? Kain tayo, tol.
yung vitamins.
Yun.
Oh,
Kain tayo, tol, sayote. Ito lang yung pagkain namin dito sa bundok.
Piling yan.
Gutom na jud ko bay.
Sige, banatan mo.
Kaurot na mo kog isa. Kulangan pa magyapon. Paita sa migas eh. May langgam. Tol, sayote lang. Busog na tayo. Busog na yung tiyan natin, no?
Eh, yung tawag dyan,
Parang mangga.
Sayote lang. Sa kalam.
Sa kalam.
Palakas ba?
Parang mangga.
Eh, parang ano yan eh.
Parang mangga, tol.
Butbot ang iyog.
Ha?
Butbot ang iyog.
Masarap ito sa niyog.
Oo.
Ito. Ito lang yung kinakain ng bundok.
Yung bala ko, baka kulangin ba?
Apit na huro tong bala ba? Mangilog tag armas kung kita tagkalaban. No, nawa ko orasyon bay.
Kailangan natin makita sila SG saka si Dax.
So na ako, nakaubos ako ng isa kanina. Isang sayote. So, yung natira, baunin na lang natin to, tol.
Sige, mo.
Para meron tayong pang gutom mamaya.
Sige, mga idol na. Natin makita yung si SG saka si Dax. Kailangan makita natin sila dito. Kasi doon sa unahan.
So yun, ayan si Badan. Buti yan, nakakita siya ng sayote, binigyan niya ako, tol.
Doon sa nasa paa natin. Hindi natin makita sila doon si Dax at saka si SG. So ngayon, na, tuloy na tayo.
So yun tol, no? Share and like sa aming mga videos, no? Bawat araw. Panoorin nyo bawat anggulo ng aming mga video. Lalo na kay Badan, no? Kaming dalawa.
Ano mo naman ako sa subscriber mo?
Oh. Bisitahin nyo yung subscriber niya, tol, oh.
Idol,
Ah, yung subscribe nyo sa kanya.
Maraming salamat. At saka sa mga idol ni Idol JUNJie, sana bumisita kayo sa channel ko. So maraming salamat sa inyo lahat.
Pait.
Ano pagkait?
Sayote. Pero wala na. Sige, sa gutom ba?
Masarap yun.
Kain tayo. Kahit ano. Basta mabuhay lang tayo sa bundok.
Makita natin si SG dito.
Bisuber kita ning dalan gud. Oh, naa po isa sayote, oh. So, yun, tol, oh. Ang daming sayote dito sa bundok, tol. Kaya yung mga bandido hindi nagugutom. Kasi yun ang palagi nilang kinakain, sayote.
Alam mo ba,
No?
May salita yan ng sayote.
Ano man?
Kung patigas na yan ng ano.
Nang?
Tuhod.
Kaya pala matigas yung mga tuhod nila pag ano sila sa bundok. Sanay sila, no?
Oo. Kasi sayote yung mga
So pray nyo kami, tol, no? So, yun. Isa lang yung panlaban natin, tol. Itong ating anting-anting.
So, hindi lang tayo magkampante talaga, pero alam kong hindi tayo pababayaan ito. Binigay ko na yung lahat ng kaligtasan ko sa kwintas na ito. Dahil galing to sa tubig balon, no? Binigay sa atin ng diwata. At yun, asawa ng Panginoon, binigyan tayo. Kaya nagagamit natin to. So, patuloy tayo maglalakad at maghanap sa ating mga kasamahan. Eh, ito eh. Ito. Eh.
Oh.
Ano? Ah, ng drone. So, yun tol, no?
Sobrang tahimik ng lugar ba?
Hmm? Okay, comment na lang yun tol kung saang lokasyon sila SG. Sana magkita-kita kami para sabay-sabay kaming abanti doon sa pagligtas kay Inday Adventure. Kasi kawawa na yung kalagayan nila. Ani ano, Inday, babae pa naman yun.
Yung kaibigan natin, si Inday.
Yan talaga sa Hilos ba? Traidor gyud ba? Ambot mo sa nakauna na niya nganong nanganap na siya. Yun ano dan.
Sa akin lang, sa kanya na yon, pero sa akin parang
Ah, busog ko si Yuti ba?
na ano ko sa dito ba?
Hmm.
Bakit nagkaganon siya na sa sobrang bait niya?
Hmm.
Siyempre, nagkita kami nung nagbago ako.
Hmm.
Murag na tamaan dito ba?
Hmm.
Bakit nagkaganon yun? Kasi Inday, binugbog niya ng husto.
Yun nga no, kaibigan natin yun, pero
Nakita ko doon sa video parang
bakit wala siyang awa na Binugbog ng yung kaibigan natin.
Pinigilan ko talaga umiyak.
Partner biya yan sila. Yan si Inday, si Luz.
Pero biglang tumulo eh.
Luha mo?
Hindi ko alam.
Bakit tumulo yung luha mo?
Siguro sobrang awa.
Sino bang hindi maawa sa atin? No? Siyempre kasamahan natin.
Awa talaga ko kay Inday, mga idol. Kaya hanggang ngayon, patuloy pa rin kami sa pagtugis ni Los.
So ito yung lokasyon to. Iwan ko kung anong lugar na ito napasok namin.
Dito rin si Los G at si Dax.
Ay, nagkumpiyansa dan.
Makita lang natin yung mga idol natin. Tulungan natin si Inday. Ano bang pakiramdam mo sa agimat mo? May naramdaman ka ba?
Wala naman. Parang wala naman ako nararamdaman sa ngayon. Iba man to pag may mararamdaman ako parang kumakabog yung dibdib ko ba. Tapos parang
Dapat palakasin mo yung pakiramdam mo.
mainit, parang yung agimat ko, yung bintas ko mainit.
Oh. Kailangan natin palakasin yung pakiramdam natin mga idol kasi alam ko
Ulcer man siguro ko ani dan. Dan.
Ha?
Ulcer man siguro ko.
Ay, tao na ka sa UP. Sa pa may gusto nimo, karlang.
Mo gani no, sige. Sige ra tagkuan na ning bukid ba ulcer na siguro ko.
Bilang dali na tambalan. Ay, may badyang.
Ah, buwa.
Badyang. Yun yung panlunas ng ulcer.
Katol ka na. Katol ka na. So yun to no. Palagi na lang tayo nagdudura.
Di, may naramdaman ako.
So sabi ito. Ha?
Mag-ingat ka.
Ano ka?
May naramdaman ako ng tao. Papalapit dito.
Eh, sige sana. Nalagay ba na diya? Isa.
Uy!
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 Tol! Ay, Dax man dinig si Isko rin.
Tol!
Kami ni Dax!
Bye, bro! Ay, sila pa na.
Dan! Ah, Dax! Kami ni Dax!
Di!
SG!
Uy, kumpiyansa dire kay.
Ito.